Kim Chiu hindi kinayang magsalita sa Showtime, Tiyang Amy to the rescue. Bago pa man tuluyang matapos ang Showtime ngayong araw, ay agaw pansin nga ang naging mga ganap, matapos hingan ng mensahe si Kim sa kanilang naging anniversary sa Showtime. Matapos sabihin ang pangalan ni Kim, ay tumanggi nga ito na magbigay ng pahayag dahil tila paiyak na din ito sa Showtime kanina. To the rescue naman si Tiyang Amy Castillo, at siya na ang nagsalita kanina para kay Kim dahil alam naman nila na may pinagdaraanan si Kim.
Maraming maraming salamat, Madlang People, kasi sobrang dami na ho namin pinagdaanan. Pero sa lahat ng mga oras na yon, sa lahat ng mga
Mismo dun sa pinakapuso at dahilan kung bakit tayo laging umiere at gumagawa ng mga bagay na ginagawa natin. Maraming maraming salamat, Madlang People. Walang duda yan, hindi na namin, walang kaduda-duda, walang halong pag-aalinlangan.
Maraming salamat, Madlang People, TFC subscribers, Madlang Showtime Liners, Kapamilya, KBC, mga puso. Magkita-kita ulit bukas.
A to Z, maraming salamat.
Thank you, Madlang People.
Salamat! Let's pray, Sean!
Yes. Thank you, staff.
Upo lang po muna, Madam. Upo lang po kayo.
Madlang people, thank you po. Let's pray, Madlang people. Baka kasi may mga aalis na. Let's close our eyes and bow our heads po. Lord, thank you po sa araw na ito na binigay sa amin. Lord, again, thank you po sa 16 years na binigay niyo sa Showtime. Thank you po sa mga puso ng tao na nag-work po dito sa Showtime and sa Madlang people po na nagtitiwala at nagmamahal sa amin, Lord God. Patuloy niyo po kaming gawing instrumento, Lord God, para makatulong sa ibang tao and makapagpasaya ng ibang tao, Lord God. Thank you rin po sa lahat ng blessings niyo sa amin, Lord. Patuloy niyo po kaming gabayan sa lahat ng gagawin po namin, lalong-lalo na po ang It's Showtime, Lord. Maraming maraming salamat po. Binabalik po namin sa iyo lahat to. We love you. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.
Thank you. Upo lang po ha, Madlang People.
Your time to ganti.
Pwede kang gumanti. Nagpapasalamat ako sa Hinampalan sa pagbibigay ng parangal ito kay Anne Curtis. Ito po talaga ang pisikal na makapagpapatunay na si Anne Curtis ang pinakamasama ang ugali sa grupo. Masama ang ugali sa grupo. Kumbaga, ako lang talaga yung target niya, no? Sa lahat, di ba? Talagang Pero hindi ko naman pinapersonal yun, hindi man ako nagagalit.
Masakit?
Nauunawaan ko si Ann. Siyempre, di ba?
Bakit?
Kasi si Ann, every day that she wakes up, di ba, in the morning, as she faces the mirror, she is reminded na hindi siya masyado.